Ano tayo sa Taytay guys, Taytay. Nakalagpas na tayo dun sa matraffic na parte ng Taytay Rizal. Yun ang Barangay Muzon. Matraffic yun guys.
Ito naman ay Barangay San Juan.
Ito naman ay Barangay San Juan. Inulit ko lang sinasabi ni Lode. <laughs>
Ayan o ang NCBA Taytay. Ayan, nasa kanan ko. Ayan.
San?
Ayan. NCBA Taytay.
NCBA. Ano ibig sabihin nun?
Sa harap na Shakey's. NCBA.
Paralan?
National College. Oo naman.
Ah.
Business and Arts. Rosie, ganyan yung kay John Pax. Kaso kulay pula kay John.
Saan dyan?
Ayun o, gano'n Rosie, ano. Ganyan yung kay John Pax.
Nakatingin din sa atin eh.
Ha?
Nakatingin din yung mga bata sa budget natin.
Ha?
Mas mura ba yung Rosy Magno?
Oo, mas mura. Wala pang 200 yan eh. 170 lang ata. Ito, magkano brand nito? 240 na eh.
Ay, matraffic pa rin guys. Matraffic ang Taytay Rizal. Bakit dyan ba tayo bumili ng rep?
Oo. Oo.
Sa Pure Gold?
Pure Gold Abenson. Abenson Pure Gold.
Ha?
Ano Abenson? Pati TV, di ba? Pati yung washing.
Oo, oh, yan.
Matagal na rin ito eh. Wala pang COVID, di ba? Nung binili natin yan.
Grabe traffic guys. Salo-salubong yung mga...
Alas 5 na, sarado na to. Kay Sergio ko.
Di ba pusa na itim, nandun lang siya.
Ha?
Pusang itim ayun. Nandun siya sa labas.
Nag-aabang.
Hindi siya pinapapasok. Marami palang ano na yung Servico Magno?
Ha?
Sa Bajaj, sa Servico, marami palang ano, brand.
Oo, oh, kanya-kanyang brand.
Ba't di ka dyan kumuha?
Hindi naman nagbibigay ng second hand dyan eh, puro brand.
Ay, nako. Ano yun, Magno?
Biglang nag-U-turn ng puta, tarantado, puta na ina.
Mali yun?
Ano yun? Buti nabangga ko siya.
Hindi nakikinig, ano? Buti hindi hinabol.
Wala, hahabulin ko pa yun, nakamotor yun.
Kaya nga. Eh, tayong ano niyan eh. Baka, tayo mabangga nun. Buti naka-brake din siya, naka ano, naka-preno. Tayo tumbok eh. No?
Hindi, nababangga ko nga siya eh. Bigla siyang lumiko eh.
Oo nga.
Ano ba, putang na, mabangga ko siya, wala naman siya sa lugar.
Siya nga sinaway ng ano eh.
Sorry, sir.
Enforcer.
Hindi naman titigil yung mga ganun.
Eh, di ba may angkas siya babae?
Kaya nga, hindi niya inisip na baka pasahero pa niya yun.
Parang mag-shota, lagi ko.
Gago.
Ayan po ang Taytay Public Market. Yan po yung Taytay Public Market, guys, yung sinasabing bagong palengke ng Taytay Rizal. Yan po guys. Yan po yung tiyanggihan guys.
Ay, kay kuya, may elevator na ho dyan.
Oh, may elevator na po yan guys.
Ayun, ayun, kitang-kita na yung gaya. Ayun, elevator yun.
Ah, elevator guys. Ayan na, may elevator na.
Ayan po ang Taytay Public Market. Diyan po ang Tianggian ng Taytay Rizal. Dinadayo po yan guys, lalo pag December. Mga pasukan, ganyan. Bilihan ng mga ano guys. Mga uniform, mga tila. Basta lahat ng mga ano guys. Damit-damit. Mas mura dito guys kaysa iba. Maski yung mga taga Divisoria, dumadayo na dito guys sa Taytay. Kasi nandito na yung mga oo, taga Hong Kong.
Mga taga Hong Kong. Mga taga Hong Kong, taga England,
Oo, taga Ukraine, Russia. <laughs> Ano ba? Iran at saka ano yun?
Israel.
Israel. Dito yung pupunta sa Taytay. <laughs> Huwag naman sa... <laughs> Ang traffic guys! Heavy traffic guys! Haba ang traffic guys oh. Yan. Walang pagbabago ang Taytay. Matraffic pa rin. Ito ang Taytay Rizal. Ang bayan ni Manny De Guzman, the vlogger. 94.6.1. Maraming salamat, subscriber. Ayan po, ang daming mga naka-stock ng mga ano guys, tela. Ito po ang bayan ng Taytay Rizal. Ang bayang sinilangan ni Manny De Guzman, the vlogger. Ayan po siya guys, ayaw magsalita. Pogi raw sa Pogi. Si Pogi. Hinahanap pa tayo ni Pogi.
Ah, pogi, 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 naka.
Kakahol na rin yan, iakat yung ulo.
Doon ang libreng ulam sa umaga.
Diyan?
Ah.
Ah, nag-gym na si Miguel?
Ha?
Nag-gym daw?
O sabi. Diyan nag-gym si Miguel.
Tingnan natin baka nandyan.
Ay! Chucho! <laughs> Tumawid ang Chucho! Vice Mayor JV Kapitak. Itaktak sa utak. Saan?
Di ba, kakanan tayo. Doon tayo bibili ng bigas, yung binibilang ko.
Ah, dyan ba yan?
Kita na muna natin lang.
Sino yun?
Si mag-asawa ni Art.
Ang talas naman ng
Ano, Maxima sila, Maxima.
mata no, nakikita ka.
Eh, nakita agad yung budget sa atin eh. Tayo lang may